Ngano nakaapil man ni si Aljen? Nga ako ra sulat ang akong gipabasa sa imuha. Kay ngano di madi iya din gisulat di ay madi sa akong papel. Madi Barbie Look, nangutana ko ni Ricardo kung tinuod ba gid ang gipag-ingon nila ni Aljen sa kuha or sa iya. Mao ni ang iyang gitubag. Unsa ka tinuod? Unsa ka tinuod nga naa kay asawa dito sa Manila?
Oh, wala ko asawa dito.
Ayaw pag binuang ba? Nagkaroon ba ko nimo, Ricardo?
Oh, ikaw man gud akong gihigugma gud.
Ay ko pagtala-tala gid, Ricardo. Kay daghan ako na kay kog invest nimo. Nangutang na intag ko sa asa. Daghan ang linding arawan ug binuwan ang akong gipukan tungod nimo.
Mahal mo gid ka.
Mahal. Ay kung nga naag yun. May pa si Algin. Kay nainlove pa si kuan niya. Goodbye sa tadiri. Gibiyasa yung sayang lang nako no, gibiyaan ako kung ex nga si Mardex. Nga murag dako-dako para ba tong iyaha. Dako ra bang tao. Di lang ta makita sa ngitngit. Pero okay ra gihapon to.
Oh. Sa lugar nagmahay lugar ka nga imo kong gisugot.
Ah, wala mo ko nagmahay. Nangutanan lang ko kung tinuod ba gyud na ang gipang-ingon nato diri sa imong mga silingan or sa akong mga barkada. Kaya ba kay silingan dito sa Manila daw? Ug niya na ba daw kay anak? Ug na po kay pamilya dito.
Sus, sa pangutanon pa nimo akong barkada diya. Ana di gikan gyapon na sa Manila. Paguna ko ha. Si Kuan, si Mardix ha. Taguna ko to akong barkada.
Barkada nimo kong ex?
Oh, kato imong gignan nga bahalag ngit-ngit, di gyapon makita.
Tawag ah. Kay mangutana ko ni Mardix kung unsa ba ka tinuod ang imong giingon.
Ah. Bye! Mardex! Bye! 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 Di ba kag duol bay ah, mura ba kag amang bay ah.
Uy, bay, unsa man bay?
Oh, bye. Nangutana ni si kuan ba, si Maricho nako ba kung Nabalo Oh,
Si si Maritzo? Ako man nagka ako man ex. Unsa man nimo day?
Hi, Mardex.
Uy, Maritzo, kamusta man ka?
Okay ra ko. At least na uli-ulian na ning mga nakabungkag na ko nga balayan tungod sa imong dako nga mga anaconda.
Oh, naulian na day gaday, abi na ko.
Grabe no.
Pwede na to segundan.
Ayaw. Kung unsa ka dako ng mic, ingana pud kadako ang imo ba?
Ah, ayo pa ing ana bay kaya uyab gina ko na si Marichu bay.
Ah, wala may problema bay.
Day, ay lang.
Pass na to bay, pass na.
Dadi ko'y pangutana. Na siya pangutana sa imuha kung tinuod ba gid nga naa ba ko'y asawa sa Manila. Di ba wala ko'y asawa sa Manila bay?
Oh, wala man siya asawa dito.
Oh, ngano nag oo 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 man ka. So it means mura kag nagduha-duha og tubag.
Dili man gyud kay. Pero katong usang gabi na ko, nakita na ko na siya mag kaagbay dadto nga taas buhok.
Isa pa, eh, wait, kamay mo mo matabaya. Oh, tina dia binuang joke joke lang iya ha. Joke joke iba joke joke joke.
Taas buhok pero akong giduol pag atubang ni si Junjun man ito day.
Ay.
Ato akong kauban nga katrabaho gyapon namo ba.
Ah, si Junjun.
Oo, si Junjun man ito day.
Katong labisira sa baybay.
Oo.
Katong gakuha di ag kuan kanang gapang kuan ito imbis nga 180 ang kilo sa isda, gimo niyang 200.
Oo, mo lagi mao biya to siya biya niya pagtan-aw nako. Si Junjun man mao to ako gi kamusta abi na ko kinsa na.
Mao ba? Kato lagi gitawag nga good boy lugar. Mo to kanang taas og buhok.
O Junjun may Junjun iyang ngalan do sa Manila pero diri sa kuan si Good Boy to.
Nagkalo-kalo. Good boy, pero good girl di ay.
Oo.
Kato si Jess, kamusta naman to? Naulian na to sa iyang sakit.
Bago palagi ka recover lagi do itong tawanan na to pero may ito kay malipayon na biya to karon.
Ano man?
Kay na-monetize na siya sa iyang pag-vlog-vlog.
Ag monetize sa CM vlog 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 di ay. Something vlog vlog di ay. Hello guys, welcome to my vlog. Or hello vlog, welcome to my guys.
Ah, maora gyapon na sila.
Naunsa naman ka, uy, mura nag-adik ka?
Wala oy. Nainani na akong tingog tungod sa atong pagbuwag na to ba. Siyempre sakitan biya ko biya.
Alisod pod. Isa ba di mo bulag di mo nga halos na lang mabuak na lang ni akong kuan, kulang na lang patitiyan na ako buga gisi na.
Ningon ra man ko sa imo nga pag mabuak gani pwede ra gyapon nato ipatahi.
Gani, ang imo pang gusto nga akong kaluwin ang imong itirahan na amot na lang yun. Ayaw intawon, maluoy ka mo na nahadlok ko nakigbulag ko nimo.
Pero
Tita, dili na mao ato kay atong gistoryahan karon.
oh, lagi lagi kay
Tinuod ba gyud ba nga naa ba ni uyab si Ricardo dito sa Manila?
Wala ko kita na sukad nga naguyab-uyab na siya dito sa among trabahoan.
Mao ba? Tan-aw na nato bitaw ha. Oo. Excuse me. Excuse me. Saman? Kailan ka ni Ricardo? Kinsa di ka? Ako di ang asawa ni Ricardo sa Manila. Nandito ako para papangitain natin siya. Asawa? Yes. Dili ba to siya nagtrabaho daw? Dili na to siya nakita daw nga nagtrabaho diri sa dalan diri sa may Hadol Street de Lara.
Asawa? Balik-balik, bumalik ka. Asawa ka ni Mardex? Ay, Mardex, ay. Asawa ka ni Ricardo? Yes. Ug nami anak. Tintin? Introduce imong pangalan. Mama, imo na akong gi-introduce. Ingon biya ka nga Tintin. Oh, siya si Tintin. Maria Tuliling. Wait lang. Narito mo ba na oh? Narito sa ako ay, nagtrabaho. Medyo lagi naghilak ka. Ah, wala lang. Kuan din ka na, ikaw akong best friend nga laki. Katrabaon ka pang katrabaho, kauban ka pa sa trabaho ni Ricardo. Ganaan ta ka. Good boy, good boy. Good boy, amang ka good boy. Or bungol lang. Good boy.
Uy, Han.
Si Han, di ba ta uya?
Ay, friend, ay friend. Ay, best friend, kumusta?
Good boy.
Nganong naghilak ka? Naunsa ka, best friend? Gibuwagan kasi mong uyab.
Dili si Kuan manggod.
Kinsa?
Si Ricardo.
Ano man?
Ayaw hilak kayo okay angay.
Nanay lain?
Kabalo lagi ka.
Ako mo ito nakita. Nga nayang gagbay.
Dili man gud. Tinuod gid ang giingon di sa imong asawa nga si Justin.
Wa ko kabalo kung bae ba to o laki to yung gagbay.
Paistorya ko ba? Si Ricardo. Nailain. Naman siya asawa sa Manila di ay. Amang na lagi karon. Labang kay ina masige kag tingog.
Ay, ayaw paghilak, friend.
Ha? Di ko ganahan na sa iya.
Wala siguro na siya gusto nimo kay basig wa siguro kay lami mo dala.
Labi mo kumudala. Sa gusto ka testingan nato. Kanang tinuod ba? Walay halong joke.
Oh, ikaw good.
Oh, human na to sa atong pagradyo diri ron. Siganahan ka to CR oh. Sa luyo sa EnergyFM. <laughs>
Ayaw lang, friend, kay naka petroleum ra ba ni?
Sige lang gud. Laban ganahan ba ko ana?
Basig mabungkag ang petroleum.
Bitaw, sa tinuod lang bitaw no.
Ako na maluoy nimo.
Eh, sige, istorya lang. Tinuod lang bitaw no, friend. Grabe ka buang si kuan ako, Ricardo.
Pangitaan ako ng paraan nga makistorya nako si Ricardo karon. Uban ko, friend.
Ta, kuyog ta, friend, atong pangitaon si Mardix Vlog.
Di man si Marnix ang panabuhat ka naman siguro. Wa man ka nakasunod sa atong mga story.
Ay, si Ricardo dito. Sorry, sorry, friend.
Si Ricardo gani. Ana, baklay ta.
Ta, uban ta, atong pangitaon.
Napay pliti diha.
Wala may kwarta, friend. Kaya wa pa ko nasundan sa pag-vlog.
Ana, paglupad. Sige, sige, sige.
Baklay na lang tayo, friend.
Ricardo.
Oh. Marichu.
Sa katinuod diay. Naman kay asawa diay sa Manila.
Oh. Di lagi na tinuod.
Hindi tinuod. Nay nangita nga babae kagaina sa parlor. Nangutana siya sa ako kung naa ba daw ka. Ani nga pagkat siya. Nga ba na daw kaniya.
Oh. Dili man tinuod.
Bisag pangutan naman mo kong amiga nga si Cherry Bell Peros.
Oh. Ngano day? Sugan, tugan ko daw tinuod ay. Ako'y asawa. Naa siya karon diri. Nagpuyo.
Sa lugar nga nung giunsa mo lugar. Giunsa di ko nimo ha? Di ko nimo love di ay.
Pasaylo ako, Marichu. Gihimo lang tagang pangwarta. Wala ko'y laing mahunahunaan. Kay gutom ang akong anak. Dugay ang sweldo diri. Ingon nga isa ka buwan, 2 months man diay.
Lahi na nimo eh. Sa lugar mo lang kong gibuha lugar na ni lugar.
Pasaylo ako.
Wala na pasaylo.
Oh, ah.
Grabe. Gimahal ta kag tarong. Giayo ta ka. Gitagaan ta kag sanina. Kay mura kag lago. Wa kay ligo. Mura kasi good vibes sa diri. Pero ikaw na naman ay kanako niya.
Oh. Pasaylo ako, Marichu.
Ayun na. Ayun na. <laughs> Giayo man ta ka, oy. Giayo man ta ka.
Oh, pasaylo ako, Marichu.
Dili na. Naku gana. Ay pagbugtuon ko na lang akong kinabuhi. Kay kabalo ko, wala lalaking mahigugma sa kuha. <laughs> Kuya ngayon kay ka ay.